Nga natin itong magaling na babaeng to. Baka dahil sa'yo, lalo maghigpit dyan, naghigpit-higpit na nga dyan. Oh, dapat to, masilya elektrika to eh. Napakatanga. Saan ka, maniwa, saan ka naman makakag, ano, gagamit ka ng passport galing sa TikTok? Oh, tsaya, pakinggan nga natin to.
Hinarang ng Bureau of Immigration sa N A I A Terminal one ang isang Pinay na gumamit umano ng peking passport na nabili raw niya sa TikTok. Papunta raw sana ang babae sa Cyprus pero napansin ng mga immigration officer na hindi magkakatugma ang ipinakita nitong Belgian passport at arrival stamps. Sabi ng Bureau of Immigration, inamin kalaunan ng babae na Pinay siya at dating O F W pero na-deport dahil sa kawalan ng working visa. May nakita
Pucha, Josephine. Pucha, dahil sa'yo, maghihigpit pa dyan, punyemas ka. Kulay pink pa yung lipstick mo, animal ka. Hindi ka ba naman bobong babae ka?
raw siyang TikTok video na nag-aalok ng European passports na kanya namang kinagat. Pitong daang libong piso raw ang ibinayad niya para sa mga peking dokumento.
Alam mo, kung may reyna ng mga tanga sa Pilipinas, baka may korona ka na. Ah, natutoklay na to, hanap damay pa tong hayop na ito eh. Mantakin mo, bumili ka sa TikTok ng passport, tas lalabas ka ng Pilipinas, yun ang gamit mo, gunggong ka. <laughs> Hindi ka naman naman abnormal. Puta, ito yung mga siguro nabagok nung inilabas nung nanay. Siguro nung inira nung nanay ito, baka tumalsik tong batan to, kaya abnormal. Uh, hindi ko maintindihan mga Pilipino, parang mga ulaga na eh, no?
Pinangakuan pa umano siya ng trabaho bilang caregiver sa Greece. Tinurn over ang babae sa Interagency Council Against Trafficking
I-ano nyo na yan, huwag nyo nang i-ano sa Pilipinas, ang dami ng tanga rito, idadagdag nyo pa yan. Palabasin nyo na ng Pilipinas yan, balang araw, balang parang awa nyo na. Dalhin nyo na yan kung saan na yan, kung saan nyo na pwedeng dalhin yan, huwag nyo nang patirahin dito yan, baka dumami lahi niyan.
na siya magsasabi kung biktima ba siya ng trafficking o hindi. Nag-iimbestiga ang N B I para mahagilap ang nagbebenta ng fake passport.
Puta naman kasi, halimbawa ako nagtitinda ako sa TikTok, no? O, may binibenta akong passport. Hindi ko naman sinabi gamitin mo to. Loko-loko. Binibenta ko lang. Hindi ko sinabi gamitin mo, katanga mo naman. Ah, higpit-higpit nga dyan, yung may mga passport nga na legal, eh, hindi nakakalabas eh. Pucha, yung pa kayang ano, yung pa kayang kumuha ka ng passport dito, tanga. Nabili mo sa TikTok, paano ba't ginamit mo dyan? Kung ako yung ano eh. Dapat isoli mo yan. Sabi mo, ate, sinusoli ko na to, binili ko sa sa TikTok, hindi gumagana.
<laughs> Dati siyang O F W, pero nabudol pa siya. Abnormal yan. Tanga yung mga ganyan, kaya dapat yung mawala na sa Pilipinas. Ang dami ng tanga rito. Idadagdag nyo pa yan. Bigyan nyo na ng bagong lahi na ano, status yan. Gawin nyo ng ano yan. Gawin nyo ng tiga China yan. Tapon nyo na sa China para dumami naman yung tanga ron. Inang yan. <laughs> Palakpakan. Oy, by the way ha, sabi nga niya, ate, magrereklamo to si ate sa Tulfo. Abangan ninyo, magrereklamo yan si ate kasi hindi siya nirepand ng TikTok. Peke na nga yung ibinenta sa akin passport. Hindi pa ako ano, hindi pa ako nirepand nung binilang ko. Dapat ma-take down yung ano na yan eh. Ay, nako. Oh, sige. Oh, ito, i- i- ano na natin to. Ibalita lang natin tong huli. Mga boss, baka tayo matulog din. Marami pa akong gagawin. Mag-i-edit pa ako. Para may pang-upload ako at may mapanood kayo bukas. So, ito, mga bossing ha. Uh, si Luka Doncic. Ito nga yung Luka Magic. Uh, live in the Philippines. Meron din tayong B B M Magic sa Philippines. Pero ang minagic ni B B M dito yung mga presyo ng ano, mga presyo ng bilihin, minagic niya lahat tumaas. Ito si Luka Doncic, nagpapakalat to ng magic sa basketball. And uh, alam niyo naman na sa lahat ng mga players na nagpunta dito sa Pilipinas, dahil dito ginanap sa atin yung uh, uh, FIBA World Cup, no? Uh, pati yung finals dito sa atin na uh, semifinals at finals dito sa atin ginanap. So lahat ng mga Pilipino, gulat na gulat si Luka Doncic kasi di niya in-expect na sobrang sikat niya dito sa Pilipinas. And masayang masaya siya sa pagtanggap ng mga tao sa Pilipinas. Tingnan mo naman kung di gaano kaloko-loko yung mga tao sa Pilipinas. Loko-loko't loka-loka yung mga tatao sa Pilipinas. Mga anak nila, pinapangalan nila sa mga taong hindi naman sila kilala. Oh, sabi ni Anharot, lahat sa TikTok peke, pati yung mukha dun peke din. Kaya pala si Anharot ay si Gracie Chua nag-ano ha, si TikTok ha. Oh, but anyways, uh, proud naman tayo dito sa balita na to dahil uh, N B A superstar to, something that we look up to. Pero talaga, papangalanan niyo yung mga anak nila na kapangalan. Ay, yung ano eh, sa bagay. O sige, play natin to. Uh, yung ginawa ni Luka Doncic dito sa Pilipinas, pinamigay niya yung kanyang sapatos at saka yung Player of the Year, uh, Player of the League award, parang M V P yun, ipinamigay niya. O, so kaya play natin to.
Matapos daigin ng Slovenia ang Italy sa FIBA World Cup, naging generous ang Slovenian N B A superstar na si Luka Doncic sa kanyang Pinoy fans. Yan ang tinutukan ni Martin Javier.
Ramdam na ramdam ni N B A superstar Luka
Ganyan ako mag-basketball noon, mga boss. Na ano lang ako, na uh, nakakain lang ako ng panis na kanin lamig, kaya medyo bumaba yung husay ko.
Doncic ang pagmamahal ng kanyang Pinoy fans dito sa Manila. Kaya kagabi,
Pogi nito. Pag nakita ko sa personal, ito, pakahalikan ko to eh.
sinuklian niya ito sa kanyang huling laro sa bansa. Pinataob ng team ni Doncic na Slovenia ang Italy sa score na eighty-nine to eighty-five. Ipinamalas niya ang isang tinatawag na Luka Magic performance at halos nag-triple-double pa. Natapos siya ng may twenty-nine points, ten rebounds at eight assists. Bago umalis ng court, ipinamigay niya muna ang kanyang suot na sapatos noong laro. Iniregalo
Sana walang, sana wala siyang alipunga, no? Putya, yari kayo dyan pag may alipunga yan.
rin niya ang kanyang Player of the Game trophy sa isang Pinoy couple na ang anak ay ipinangalan sa N B
Ano, yes. Putya, I, I was named after you. Ba't hindi niyo pinangalan sa lolo? Sa lola? Putya talaga sa basketball player na hindi kayo kilala. Pero good job sa inyo dyan. Nag, nag ano naman, nagbunga naman yung uh, nagbunga naman yung pangalan na ibinigay niyo sa inyong anak. Kaya palakpakan.
A superstar. Sa isang Instagram post, pinasalamatan ng ama ni Baby Luka na si Prince Rivero ang basketball star. Para sa G M A Integrated
Palakpakan. Congratulations sa inyong ano, sa inyong anak. Yung uh, baby pa siya, meron na siyang achievement. Uh, di pa siya marunong mag-basketball, nagkaroon na siya ng trophy. Congratulations. So, good vibes yung balita na yan. Ha. Again, uh, at least uh, in-acknowledge naman ni Luka yung uh, ating uh, pagiging fanatic sa kanya. Ano? Kumbaga, si Luka talagang ibinalik niya, binigyan niya ng magandang laro. Mga Pilipino na nagpunta ron para sa kanya, tapos pinamigay niya pa yung ano. Sana ganyan din ang presidente natin, no? Sana ganyan din ang presidente ng Pilipinas na tinangkilik siya ng tao, chini-cheer siya ng tao. Sana naman bigyan niya ng magandang gobyerno, ano?